Magandang araw. Sumagot na nga po itong si Congressman Ace Barbers at dinideny. Ito daw po ay uh, paninira lamang, kalaban ng uh, politika, at sinasabi pa na may mga bayaran daw po ng mga trolls, no, na nagpapakalat sa mga ganitong klaseng balita, allegation laban sa kanya at ang kanyang kapatid na gobernador ngayon ng Surigao City. At tinanggi po ito ni Ace Barbers na wala umano itong katotohanan. Balikan natin po ang nagtrending na balita noon mga kababayan, no, na kinonfirm din po ng P D E A na totoo po ang nagtrending na balita sa social media na ang isang S U V na dumaan po sa port ng Liloan, Southern Leyte ay may laman po na fifty-seven kilos na shabs at, na, at may street value na almost four hundred million ang street value mga kababayan. At ito po ay nangyari noong November eight, twenty twenty-four. At ang allegation, yung S U V umano na Montero Sports ay pagmamayari ng gobernador ng Surigao City na si Gobernador Lyndon Barbers at siya naman ang kapatid ni Ace Barbers. Ngunit sa ipinalabas ng P D E A Region Office thirteen, uh, Regional Office thirteen, na ito daw po ay fake news at wala daw pong kinalaman or hindi daw po sangkot ang mga Barbers sa ganitong klaseng allegation. Pero ang kahina-hinala lang po mga kababayan ay kasabay po ng paglabas ng uh, announcement ng P D E A na ito ay fake, uh, uh, nagkaroon din po ng press conference itong si Congressman Ace Barbers at sinasabi na ito po ay fake. At lalo po tayong naghihinala, hihinala, hindi ibig sabihin sinasabi mong totoo na po yung balita ha. Nagkaroon po tayo ng paghinala at pagdududa dahil hindi po ito binabalita sa mainstream media, no? Ito po ay malaking issues. Minsan nga po ay konting gurguran lang, no? Sa mga probinsya ibinabalita po ng mga malalaking mainstream media, A B S C B N, G M A, News five o halos lahat. Pero ito po ha, fifty-seven kilos tapos halos four hundred million ang halaga, no, ng shabs na ito, hindi man lang ibinalita, no? Ang nagbalita po ay local media lang, at the same time ang uh, sinasabing Surigao media, diyan natin unang nakita at nagtrending po yung balitang ito. At ang uh, kanyang ginawang press conference ay totally mga local media din po, no? At ang kanyang sinasabi, ito po ay uh, parte po ng pamumulitika at sila daw po ay sinisiraan lang. At kasama po sa kanyang uh, press conference, no, hinighlights niya rin na siya daw po ay suportado niya actually yung war on drugs ni uh, P R R D, no? At itong mga allegation na ito, eh obvious daw po na ito ay galing sa mga bayarang trolls. Okay, sige, pakinggan natin mga kababayan itong si Ace Barbers, no? Tandaan niyo si Ace Barbers ha, siya po yung chairman ng Quadcom na ngayon ay tumutuligsa po kay P R R D at mukhang sila po eh Mukhang may sabwatan sa I C C. Mukha lang, no? Hindi naman natin sinasabi na confirm. Mukhang may sabwatan sa I C C. Dahil ang sinabi nga po ni Ka Eric na nandito na po yung I C C sa ating bansa, no? At uh, sinabi po ng isang kilalang kolumn- kolumnista na si Rigoberto Tiglao, no, na ang I C C daw po yung nagbibigay ng script questionnaire doon sa mga anti-Duterte na mga congressman and congresswoman. Anyway, pakinggan muna natin si Ace Barbers.
Fake news. No? Fake news dahil una, uh, wala ho akong uh, kamag-anak, wala ho akong uh, kapatid na drug addict at lalong-lalong hindi po ako drug pusher o ang aking kapatid ay drug pusher. Uh, wala pong katotohanan yan. Uh, yan po ay isang uh, uh, news na galing po sa isang fake news na galing po sa mga mga desperadong mga kalaban namin sa politika, no? At uh, siguro yung mga trolls diyan na bayaran, ayan siguro nanggaling yan, no? Nagtataka nga ako eh, gano'n na ba kayo kadesperado para mag-imbento ng ganyang klaseng kwento na wala man lamang kayong basihan? Una, yung sinasabi niyong sasakyan namin, pag sa amin yan, bibigay ko pa sa iyo. Kung, kung sino ka man nag-umpisa magkwento niyan, sa'yo na yan sasakyan na yan. Pangalawa, kung yung kapatid kong sinasabi na nag-drive, abay, pangalanan nyo. Di ba? Kung sino yung kapatid ko nagda-drive. Eh, kahapon lang, kausap ko yung kapatid kong isa. Yung isang kapatid ko naman, nandirito sa probinsya. Uh, siya dyan na uh, ato gobernador diri. Mm. So, ini kuman ng mga fake news, manggawas ini kuman mga kaigsuunan, mga Surigao nun. Tungod kay hapit naman lagi ang politika. Na kamo, mga bright man ang ato mga Surigao nun, pero dyan, gyapon mga pipila, mga kabulok na mga mga Surigao nun diri, na amoy mutuo dajon sa mga jaw ng mga istorya. Sa amo pamilya, gikan pa sa amo amahan, hantod sa amo mga magsuon, ang amo advokasya sa among pamilya, anti-illegal drugs kami. Inday inin amo mga kontra sa politika, kay jay mga history, o jay mga history kintahay, na may mga istorya na mugamit si Pedro, mugamit si Pulano ng mga taglaong, mga ginadili na mga drogas. O, inday sabi ni si Pedro, Pedro, ay, ay, undang na Pedro. Mm. So,
My campaign against drug will not stop until the until the end of my term. That would be six years from now. Until the last pusher and the last drug lord are